Yun oh, good morning po mga kaibigan ha.
Bumalik yung nagagamba.
Panibagong video naman po tayo. Ayan. Jovan Motoworks po, mekanikong Pinoy. Ayan. Tmx 125 po tayo.
Bumalik yung gagamba.
Ang problema po niya ay hard starting po. Ayan. Ayan oh. Ayan oh. Puro redondo lang po siya. Ayaw mag-start sa starter. Ngayon po ang gagawin natin dito ay i-convert po natin siya ng 4-pin na CDI. Yan, battery operated po. Ituturo ko po sa inyo step by step kung paano mag-convert ng 4-pin na CDI dito sa TMX Alpha natin. Ayan. Siyempre, bago po ang lahat, ang kailangan po nating part dyan ay CDI po. Ayan. Ito po, meron na tayong CDI. Ayan. Ayan po, Liwa brand. Ayan, Liwa.
Ano pa? Ano dito?
Pang ano po to, Lifan. Ayan. Ayan o. Lifan 110 po. Ayan. Ito po yung ilalagay natin doon. Ito. May socket na rin pong kasama. Ayan. Ito po. Dito po sa ating socket ng ating CDI ay ituturo ko po kung saan ba papunta yung bawat linya ng ating CDI. Yan. Yung apat na nasa sulok po. Yan. Yan lamang po ang ating gagamitin. Yung sa gitna po, hindi na po natin gagamitin yan. Ayan. Yung nasa gitna pong yan. Wala pong trabaho yan. Nakalagay lang po siya dyan. Ngayon po, ituturo ko kung saan sila papunta. Yung bawat wire na yan. Ayan po. Bali, apat po yan. Ngayon po, ito, yung kulay blue po. Yung kulay blue sa taas, sa bandang kaliwa po. Yan, yung kulay blue na yan. Yan po yung magsisilbing pulser po natin. Trigger po ng motor. Yan po. Tapos po, yung sa baba naman, sa kaliwa, yan po yung magsisilbing ground po natin. Ground po ng motor. Yan. Tapos po, doon sa may taas naman po, bandang kanan, yan naman po yung papuntang ignition coil. Yan po. Papunta po yan sa ignition coil, mga kaibigan. Yung sa baba naman po, bandang kanan, yan po yung magsisilbing positive ng ating CDI. Yan. Yan po yung magbibigay ng power sa kanya. Ayan lamang po ang linya ng bawat kable na nasa CDI natin. Ayan po mga kaibigan, papakita ko lang po kung ano ba ang pagkakaiba ng gagawin natin sa pagbabattery operated doon sa stock niyang CDI. Ayan o. Kung gaano po yung kalakas o kahina yung kuryente niya.
Kung mapapansin nyo po, ayan o. Oh. Yan lang po ang linalabas niyang kuryente. Yan. Walang wala po. Ayan o. Yan. Mahina po yung kuryente niya kaya hirap na siyang paandarin. Yan. Lalagay po muna natin yung kanyang CDI na bago. Bali dito po sa socket ng kanyang CDI dati, ayan po. Bali 6 po yan. Ang gagamitin lang po natin dyan ay yung kulay blue po. Yan, tsaka yung dalawang kulay green. Tsaka po yung kulay dilaw. Tapos yan po yung kulay stripe na may red na yan. Black red po. Yan lamang po yung ating kukunin dyan. Yung isa po, bakante na yan. Di na po natin gagamitin. Yun po yung linya nung 4 pin natin. At ito na nga po pala yung 4 pin natin. Naitap na po natin yung bawat isang wire niya. Dito naman po sa may socket po niya sa may stator, ang tatanggalin lang po natin dyan ay yung primary. Yung may stripe po na kulay black red. Yan. Putulin lang po natin yan. Tapos po itap natin sa positive. Dito po, ang positive na pinakamalapit ay yung sa may stoplight to. Ayan. Ayan po siya. Test light nyo lang po para malaman nyo kung positive na. Papunta po yan sa CDI. Yun. Ayun oh. Yung stripe na black red po. Ayan oh. May connection siya. Yan. Pag hindi po umilaw yan, ibig sabihin walang connection po yung pinagtap nyo. Ayan. Ayan ah. Yung ground po, papunta CDI din. Tapos isa sa pulser. Ito po papuntang ignition. Ito lang po yung pinagkaiba ng kulay. Kulay dilaw siya. Halos yung nakita ko po sa ibang ano, sa ibang unit, yung sa Honda, kulay ano, black po siya, stripe. Stripe na black. Ito po yung sa Alpha natin ay kulay dilaw. Ito po yung papunta doon. Ito. Papunta sa ignition coil. Ayan na. Ngayon po ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung pagkakaiba ng naka-battery operated sa stock niyang CDI, standard niya CDI. Yan po. Oh. Ang lakas na po ng kuryente niya. Ayan oh.
Oh, kahit malayo po siya, meron. Yan po ang pagkakaiba nila. Lumakas po yung kanyang kuryente. Ngayon po ay silyado na natin to. Okay na to. Ulitin ko lang po ha. Itong kulay dilaw, papuntang ignition coil po. Ito, kulay dilaw. Ito po nakapwesto sa itaas. Sa may socket po ng CDI niya ito. Sa taas po. Tapos po ito. Yung pinaka-positive niya. Yung kulay blue po, pulser. Tapos ito, ground. Yan po. All goods na po yan. Silyado na lang natin. Yun po. Update, update po. Ito. Tmx 125 ha. Mahina ang kuryente at hard starting po. Yan. Ito na po yung update natin. Ayan. Ito na po yung gawa natin. Ayan. Silyado po yan.
Wala nasa
Ayan. Malinis.
Ala. Ay, 4 pin yan.
Ayan ha.
4 pin.
Ayan po, paandarin na natin. Kanina, ayaw.
Version. Okay, mamalpong kayo.
Ngayon, eto.
Mamalpong stator. Yan na pa.
Yun oh.
Yun no? Yung.
Diba? Isa pa, isa pa. Baka namemeke ito.
Saba, saba.
Ay!
Uy, wow,
Yun oh. <laughs> One click siya. Kanina, wala. Oh, isa pa. Yun oh. Oh, di ba? Ganun lang po palakasin yung kuryente ng ating mga motor. Kaysa po sa magpalit tayo ng stator. Ito na muna po CDI. Pinakasimpleng gawin po. Magkano po yung stator natin, yung original? Oh. Tapos babalik din sa ganon. Hard starting. Kaya ito na lang po CDI. Yun po ang update. Ha? Jovan Motoworks po ha. Mekanikong Pinoy tayo.
Teka na ba? Jovan, mo to.
Please like and share na lang po kung nagustuhan niyo ang aking video ha. Natsambahan natin. Ayan. Di po tayo professional ha. Nasa diskarte lang po yan. Kahit di natin alam, gawin natin. Ha? Kung di masisira yan, maayos. Ah, di ba? Ganun lang po yun. Oh, isa pa. Start po natin. Yun oh. One click. Okay po, please like and share na lang po. Jovan Motoworks ha. And follow na rin po kung nagustuhan niyo ang aking video. All goods na po yan.
Ayan po ah. Nailagay na natin yung tangke. Ayan. Upuan na lang. Ayan. Ayan po yung may-ari, si Pare Koy. Ayan. Si Pare Koy. Anong masasabi mo pare? Dati,
Dati,
1,000 start.
1,000 kick.
1,000 kick.
<laughs> Tapos, 10 times start.
10 times start daw. Hindi lang siguro. Nakita nyo naman kanina.
Mga hindi lang.
Eh ngayon, maamoy lang yung daliri ng kamay. Aandar yung motor. Ganun tayo magtrabaho, ha? Ayan. Chamba-chamba lang yan.
Automatic yan eh. Bala mo, Mio yan naman, tinatabi sulo na.
Opo, opo, makarek tayo po yan. Ayun, may benta kami, oh.
Ba't meron madam pilit mo?
Ayun.
Kaya pitan kaya mitan kaya.
Yan po, ah. Sa lahat po ng gustong magpa-convert ng ganyan. Kaysa sa bumili po tayo ng stator, yun na muna, mas mura. Okay? Legit naman po. Lalakas pa yung kuryente ng ating mga motor. Yun. Yun ah. All goods na po yan. Ayan.